So ayan, malapit na kami sa ano, sa San Bartolome Parish. So ayan, nandito na kami sa ano, sa San Bartolome Parish.
Gandang buhay mga kabataang Katoliko. Ako si Micaela Mangurayan, ang Parish Youth Ministry Coordinator, at welcome sa aming parokya, ang isa sa mga pinakamatanda at pinakamakasaysayang simbahan, ang San Bartolome de Malabon.
Ngayon, nandito tayo sa San Bartolome Parish, dito sa San Agustin, Malabon.
City. Yon. So mga kabakats, alam niyo ba na ang San Bartolome Parish ay ang pinakamatandang simbahan sa buong Malabon? Ang Malabon din ay kilala sa tawag na Tambobong. Ang San Bartolome ay naging patronaryo ng, ng bayan ng Tambobong na ngayon ay kilala bilang Malabon City.
Ang Malabon, na dati tinatawag na Tambobong, ay itinatag ng mga Augustinian bilang isang bisita ng Tondo noong May twenty-one, fifteen ninety-nine. Kung matatandaan, tayo ay nagsasagawa ng isang selebrasyon tuwing May seventeen dahil sa araw na ito noong sixteen fourteen, ito ay naging isang ganap na parokya na kung saan si Apostol San Bartolome ang naging patron. Sa kaparehong taon, taong sixteen fourteen, si Father Luis Gutierrez, Order of Saint Augustine, ang kauna-unahang pare na itinalaga bilang Vicar Prior.
Mga kabakats, alam niyo ba kung ano ang sigaw ng Pugad Lawin? Teka, alamin natin kay Kabakats Rodelio.
Ito ay sinunod ni Andres Bonifacio sa pista ng San Bartolome, kung saan ginanap ang isang malaki at lihim na pagpupulong laban sa mga Guardia Civil ng mga Katipunero.
Ang aming patron ay ang tinawag ni Jesus bilang isang tunay na Israelita, si Apostol San Bartolome. Ang kanyang kapistahan ay iginugunita tuwing August twenty-four ng taon. Kung makikita sa kanyang imahe sa harap ng aming altar, siya ay may hawak na isang mahabang bolo na tinatawag na tabak at isang libro. Itong mga bagay na ito ay sumisimbolo sa kanyang pagiging martir nang dahil siya ay pinadala sa iba't ibang lugar upang mangaral ng salita ng Diyos, siya ay pinatay sa pamamagitan ng pagbabalat sa kanya ng buhay.
Alam niyo ba mga kaba'Kats, bakit may tabak si San Bartolome? Nung bata ako, akala ko siya'y mamamatay tao. Akala ko rin siya si San Pablo. Pero kaya pala siya may tabak kasi nung, anong nagkakalat siya ng Kristyanismo sa lugar nila, ah, nahuli siya at binalatan ng buhay gamit yung tabak. So, sobrang sakit nun. <laughs>
Sa taong twenty twenty-one, atin pong gugunitain ang ikalimang daang taon ng Kristyanismo sa ating bansa. At bilang paghahanda para rito, magiging personal po ang aming pamamaraan para sa selebrasyon na ito. Kami po sa aming parokya ay naghahanda ng aming mga sarili upang buksan ang aming mga puso at muling tanggapin ang mga aral at paniniwala tungo sa Kristyanismong pamumuhay. At kami rin po dito sa parokya ay nakahandang sumuporta at makiisa sa lahat ng activities para sa selebrasyong ito. Ang mensahe ko lamang po para sa lahat, bilang isang kabataang Katoliko at Pilipino na patuloy na yumayakap sa Kristyanismo, muli po nating sariwain kung bakit nga ba tayo malaya na sa kolonyalismong Espanyol, ngunit nananatiling isinasabuhay ang pananampalatayang Kristiyano. Tayo pong lahat nawa ay maging isang regalo at maging daan para buksan ang mata ng ating kapwa na tayong lahat ay pinipili at tinatawag upang magkaisa para sa pananampalataya.
Dito rin mga, sa San Bartolome, maraming memories ang M Y A.
Dito sa San Bartolome kasi, parang at ito yung malaking ano, malaking simbahan. So, sa kadalasan ng pagtitipon ng mga ibang kabataan ng sa iba't ibang parokya ay dito ginaganap. Katulad ng pagka magkakaroon kami ng isang event sa diocese, dito kami magpa-practice ng sayaw, dito kami nagkakaroon ng mga pagtitipon-tipon dito sa loob ng simbahan.
Shoutout sa mga kaba'Kats sa atin sa San Bartolome!
Yeah. Yo.
Yun, shout out.
Mga kaba'Kats ng San Bartolome, please subscribe.
Ah.
Yo. <laughs> So, ayun.
So yan mga kaba'Kats, gusto nyo makapunta din dito sa San Bartolome, siya ay malapit lang sa Malabon City Hall natin at malapit lang din dito sa Saint James Academy. So, pumunta na kayo dito mga kaba'Kats, magsimba na kayo, makipag-usap kayo kay Lord dahil ito ang pinakamatandang parish natin sa buong Malabon at maraming history dito, masarap pumunta dito. So,
Ilan pa dito yung mga, yung museo, yung Manila, yung mini zoo, di ba? Yung mga ganun. Tapos meron din cement na, cement na, cement, cement, cementorio.
Sementoryo. Sementaryo. Sementeryo.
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 Meron po ditong sementeryo.
So, ayun mga Kaba'Kats, ah, marami pa tayong parish na pupuntahan. No?
So, come and join us!
See you guys!
Kain muna tayo, kain!
Bye!
Muli po, ako si Micaela mula sa Parish Youth Ministry at sa ngalan po ng aming kura paroko, Father John Erlano, kami po ay nagpapasalamat sa patuloy na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapaayos ng aming simbahan. At kung nais po ninyo magsimba sa aming parokya, ang mga oras po ng misa ay ang mga sumusunod. Para naman po sa mga nais bumisita, kayo po ay malugod naming tatanggapin sa aming parokya, ang San Bartolome de Malabon.